Na tayo.
Papabili kang tsinelas? Hindi. Tsinelas pang asar.
Hi guys! Good afternoon. Ayan guys, kasama ko si Danica. Ihatid ko po siya doon sa terminal.
Hindi mo talaga ako ihahatid. Mamamalengke ka.
Oo. Kasama ko rin si Chick Chick. Hi Chick!
Hi.
<laughs> Ayan guys, kami pupunta na ngayon. Ihatid ko lang po siya doon. Wala lang, sasakay lang po. Gala-gala man. Ay, mainit! Hi Danny. Bakit madilim? Ayan, against the light. Hello po. Good afternoon po, guys. Paano ba yan? Pag ano? <laughs> Sorry guys, di ko alam. Nakikigaya lang si Danica.
O A.
Okay ka lang, Nak? Ayos lang? Okay. Kung anong mayroon dito, bakit?
Ma, may kalsada. Oo nga.
Alam ko.
Ayun na meron.
Punta kami ng terminal. Kasi
Tanghali na ako.
late na si Danica kasi ang bagal kumilos. So, ano? Sabi ko, agahan mo ligo. Para hindi ka aligaga. O, di ba? Buti na lang, nandiyan si Kuya Baro.
Pag sinundo mo ako,
Eh, kung maghihintay ka pa doon sa kanto, baka hindi ka makasakay ng maaga. O, di ba? Okay, papunta po ito ng S M. Yan, ganda ng kahoy. Ah! Titingnan mo doon, no?
shuttle.
Baka may dumaan. Ayan, Jack Liner.
Nasaan na yan, ma?
Lalo sa'yo na ba? Ay, sorry na. Check, check.
Pag yan, nahablot ang cellphone mo talaga naman.
Ay naman na-upload yan.
Ah, eh, ito ang daan namin. Ito yung
Ayan guys, napakainit. Alas singko na, pero mainit pa guys. Ayan si, ano, pauwi na. Di ba siya pauwi?
Magko-commute pala siya.
Ano tinatawa mo? Masaya siya.
Masaya siya. Masaya.
<laughs> Masaya sila. At least masaya. Ikaw, masaya ka din?
Hindi.
Bakit?
Gusto ko na nga lang matulog sa bahay eh. Naantok pa ako eh. Okay.
Ano yung pag ano doon, dire-diretso ang trabaho? Hmm. Walang ano?
Pag panggabi, ayos lang. Nakakaupod kami kahit pa paano.
Pag inaantok, pwedeng umublog.
Pero konting oras lang, uh, five minutes.
Malungkot ang chichik ko.
Hindi talaga.
Bakit malungkot ang chichik? Aba, aba naman. Ay. <laughs>
Ano ba yun?
Si Ate Maylin.
Sino?
Baka yung naghahalo-halo din dun sa kanila, no? Ayan, traffic. Anong oras na?
Grabe sila. Nagtitinay? Mama, oh, yung bibili ng mga appliances.
Ano yun?
Cellphone, gamit.
Iyan? Meron yan? Nakapasok ka na dyan?
Di pa.
Ay, pag ano, pumasok tayo.
Nasa may labas.
Sabay labas, syempre.
Wala eh.
Walang pambili, di.
Wala pambili.
Window shopping lang ba?
Mama, pintuan yung papasukan natin, papasok tayo sa window. Pasok tayo sa window, window shopping.
Eh, bakit niya tinawag ng window shopping yun, ano?
Shopping. Wala namang bintana yung mga bibilhan mo.
Wala nang bintana.
Oh. Common sense. May window ba yung bibilhan mo?
Ayan, ang mga... Alam mo, uy, may kamay. <laughs> Ano yung kamay?
Tao gama.
May kamay.
Kamay ba? Magkukulay ako ng ash gray.
Gulat ko naman. Ano yun?
Ash gray.
Ano yun?
Color.
Color yun.
How's my driving? I don't know. Parang the driving school ko. How's my driving daw eh? Ano sa dilim na natin yan?
Sa ilaw, against the light pa. Oh. Mamaya na. Bakit? Pagka ganyan oras wala na? Ayun o, meron ka na.
Hindi yun.
Mama, alas na yun.
Kaya oras ka makakalis dyan?
forty.
five forty? Putang ina.
Maggala muna kaya ako sa S M.
Lang ha? Layo na lalakarin mo.
Yan pa naman si Jeff. Ayan guys, ang terminal.
Pamasahe.
We need a pamasahe.
O ayan o, may bus. Ano ba yan? Bus ba yan?
Ano yun?
Yan. Ano yan?
Ano yung libreng sakay?
City of government pala.
Nagpapasok.
<laughs>
Ay, ayun pa.
Ano meron?
Nandiyan pa si Jeff. Di...
Nasa si Jeff? Ano?
Sino dyan?
Sa dulo.
Sino doon?
Bye-bye.
O, bye-bye na
Ano,
Bye-bye.
lang.
mama? Paano ko bababa?
<laughs>
Baba!
O, ingat.
Bye. Bye-bye.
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 Hello, O A.
Ayan ang terminal, guys. Diyan si Danica nasakay. Ang layo ng terminal. Kaya nagbabayad pa po siya ng singkwenta araw-araw para makapasok sa trabaho. Kami, pauwi na. Kukunin mo pa na, ay, no, nina yung ano?
Hmm.
Itlog.
Ganun.
Madami?
Oo, oh, dami.
Eh, di diretso sa dali tayo.
Ah.
Okay lang?
Doon nagtatakal yan sa dali.
Yan guys, ganda ng mga halaman.
Ilalabas na lang yung may tali naman ako.
Mga halaman.
Kinuha ko nga yung tali ng kumari ko.
Ha?